Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na Tagumpay Laban sa Masama. Kasalanan ang problema ng lahat ng mga tao, maging Hudyo o Hentil. Tanging ang Ebanghelyo ni Kristo ang nagdudulot ng kaligtasan. Subalit bago natin lubos na maunawaan ang kaligtasan, dapat maintindihan muna natin kung ano ang ibig sabihin ng kasalanan at kung ano ang problemang dulot ng kasalanan. Sa nakaraang pag-aaral natin ay nakita natin na ang kasalanan ay may dalawang kahulugan, may dalawang mukha. Ang unang mukha ay laban sa Diyos. Ito'y tinatawag na kasamaan. Ang pangalawang mukha ay laban sa tao. Ito ay tinatawag na kalikuan. Ang kasamaan o ungodliness sa English, asebeia sa Griego, ay kasalanan laban sa Diyos. Sa Griego, ang salitang asebeia ay nangangahulugan ng walang wastong pagsamba at paggalang sa Diyos. Dito nag-uugat ang lahat ng kasalanan. Hindi ba madalas nating marinig tungkol sa masamang tao? Walang takot sa Diyos ang taong iyan. Yan ang totoo, kaagapay, dahil walang takot sa Diyos ang isang tao kung kaya't gumagawa siya ng kasalanan laban sa kapwa-tao. Sa araling ito ay ating tatalakayin ang ikalawang mukha ng kasalanan, ang kalikuan or unrighteousness sa English, adikia sa wikang Griego. Ang kalikuan ay kasalanan laban sa mga tao na nakakapinsala sa sarili at sa iba. Ang kalikuan ay paggawa ng hindi tama at hindi nararapat. Ito ay paglabag sa kautusan at pamantayan ng Diyos.
Sa Roma Kabanatang isa, sa mga talatang dalawampu't apat hanggang tatlumput dalawa ay inilalantad ni Apostol Pablo ang mga para-paraan kung paano ginagawa ng mga tao ang kalikuan. Basahin natin ang Roma Kabanatang isa, talatang dalawampu't apat. Kaya't dahil sa mga pagnanasa ng kanilang mga puso ay hinayaan sila ng Diyos sa karumihan upang lapastanganin ang kanilang mga katawan sa kani-kanilang sarili. Una, ang kasalanan at kalikuan ay maling gamit ng katawan. Tingnan muna natin ang kabaliktaran ng kalikuan. Kaagapay, sang-ayon sa sumusunod na talata, makikita natin ang ilang paraan ng tamang pagtrato sa ating katawan. Efeso Kabanatang lima, talatang dalawampu't siyam. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Sa halip, ito'y kanyang pinapakain at inaalagaan tulad ng ginagawa ni Kristo sa iglesia. Unang Korinto, Kabanatang anim, talatang labing siyam at dalawampu. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan sapagkat binili na kayo sa isang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Ngayon, kaagapay, narito naman ang mga paraan kung paano sinisira at nilalapastangan ng mga tao ang kanilang katawan. Ayon sa Unang Korinto, Kabanatang anim, sa mga talatang siyam hanggang labing-anim. Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Ganyan ang ilan sa inyo noon. Subalit nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ginawa na kayong banal ng Diyos. Pinawalang sala na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa pamamagitan ng Espiritu ng ating Diyos. May magsasabi, malaya akong makagagawa ng kahit ano. Ngunit ang sagot ko naman ay hindi lahat ng bagay ay nakakabuti. Maaari ko ring sabihin, malaya akong gumawa ng kahit ano, ngunit hindi ako magpapaalipin sa anumang bagay.
Sasabihin naman ng iba, ang pagkain ay para sa tiyan at ang tiyan ay para sa pagkain. Totoo iyan, ngunit parehong sisirain ng Diyos ang mga ito. Ang katawan ay hindi para sa imoralidad, sapagkat ito'y para sa paglilingkod sa Panginoon, at ang Panginoon naman ang nag-aalaga sa katawan. Muling binuhay ng Diyos si Jesucristo, at tayo man ay muling bubuhayin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Hindi ba ninyo alam na ang inyong mga katawan ay mga bahagi ng katawan ni Kristo? Kukunin ko ba ang bahagi ng katawan ni Kristo upang gawing bahagi ng katawan ng isang babaeng nagbebenta ng aliw? Hinding-hindi. Hindi ba ninyo alam na nagiging isa ang katawan ng bayarang babae at ng nakikipagtalik sa kanya? Sapagkat sinasabi sa kasulatan, ang dalaway magiging isa. Pangalawa, ang kalikuan ay maling gamit ng relasyon ng babae at lalaki. Anong uri ng mali at likong relasyon ang binabanggit sa Roma, Kabanatang isa, sa mga talatang dalawampu't anim at dalawampu't pito? Nakakahiyang pag-usapan ang ginagawa ng mga tao ngayon tungkol sa bagay na ito ng maling relasyon ng lalaki sa lalaki at babae sa babae. Subalit ito ay bunga ng pagtalikod ng tao sa Diyos at paglabag sa kanyang mga utos. Kaagapay, ang kalikuang ito ay mauuwi sa mas grabeng kalalagyan sa susunod nating tatalakayin. Pangatlo, ang kasalanan at kalikuan ay ang maling gamit ng isipan. Ayon sa Roma Kabanatang isa, talatang dalawampu't walo, dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Sino ang tinanggihan ng mga tao na kilalanin sa kanilang pag-iisip? Yamang tinanggihan ng tao ang Diyos, pinabayaan naman sila ng Diyos sa anong klaseng pag-iisip? Sa ating panahon, paano tinatanggihan ng isip ng tao ang Diyos? Sa mga paaralan, matagal na itinuturo ang teorya ng ebolusyon o evolution. Ayon sa teoryang ito, wala daw Diyos na manlilikha. Ang lahat ng bagay daw ay basta na lang lumitaw na lamang. Pwede po ba yon? Ngunit yan ang turo ng ilan sa mga profesor sa mga unibersidad sa ating panahon. Halimbawa, doon sa Amerika, ipinagbabawal na ngayon ang pananalangin at pagbabasa ng Biblia sa mga paaralan. Ang Ten Commandments ay hindi na pwedeng i-display sa mga opisina ng gobyerno, kahit na sa mga korte ng mga hukuman.
May tatlong baitang na pababa ang kalikuan. Unang baitang, maling gamit ng katawan. Pangalawang baitang, maling gamit ng relasyon. Pangatlong baitang, maling gamit ng isipan. Ang huli at pinakamababang baitang ay ang maling paggamit ng isipan na nagbubunga ng mahalay na pag-iisip. Sa Roma Kabanatang isa talatang dalawamput walo ay pwede nating isalin sa ganitong paraan. At yamang inisip nila na ang pagkakilala sa Diyos ay basura, sila ay pinabayaan ng Diyos upang magkaroon sila ng basurang pag-iisip upang gawin ang mga bagay na di karapat-dapat. Ang basurang pag-iisip ay pag-iisip na tumatanggi sa Diyos at dahil dito ay itinuring din ng Diyos na di katanggap-tanggap sa kanyang harapan ang pag-iisip na ito. Kapag bumagsak na ang makasalanan sa pinakahuli at pinakamababang baitang na ito, siya ay pinabayaan na rin ng Diyos upang gawin ang mga bagay na hindi nararapat, tulad ng mga bagay na nakalista sa Roma Kabanatang isa sa mga talatang dalawamput walo hanggang tatlumput dalawa. Dahil ayaw nilang kilalanin ng Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman, maruruming pag-iisip, pagkainggit, pagpaslang, pagtatalo, pandaraya, at masasamang hangarin. Sila'y naging mahilig sa chismis, mapanirang puri, nasusuklam sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang, mapagkatha ng kasamaan, at suwail sa magulang. Sila'y naging mga hangal, mga taksil, mga walang puso at di marunong lumingap sa kapwa. Nalalaman nila ang utos ng Diyos na karapat-dapat sa parusang kamatayan ang mga gumagawa nito. Gayunman, hindi lamang patuloy sila sa paggawa nito, kundi sumasang-ayon pa sila sa mga gumagawa rin ng mga ito. Kaagapay, pag-aralang mabuti ang listahang ito. Tignan natin ang mga makasalanan o kasalanan sa listahan na nakita natin kanina sa mga tao o nabasa natin tungkol dito. Una, kasamaan, kalikuan, kasakiman, kahalayan, inggit, pagpaslang, pag-aaway, pandaraya, katusuhan, chismis, mapanirang puri, napupuot sa Diyos, kinapupuotan ng Diyos, walang pakundangan, palalo, mapagmataas, manggagawa ng masamang bagay, suwail sa magulang at kahangalan. Hindi tapat sa pangako, hindi mapagmahal, walang awa. Sa Roma Kabanatang isa, talatang tatlumpu't dalawa ay makikita natin ang larawan ng sukdulang kasamaan ng mga tao. Ano ang nababatid ng mga tao na magiging parusa ng Diyos sa mga makasalanan? Kahit alam na ng mga tao na parurusahan ng kamatayan ang mga makasalanan, ano pa rin ang kanilang ginagawa? Hindi lamang sila gumagawa ng mga kasalanan, ano pa ang saloobin nila sa ibang mga makasalanan? Basahin natin muli, kaagapay, ang Roma Kabanatang isa, talatang labing walo, sa lumang salin ng Tagalog. Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga tao na mga sinasawata ang katotohanan ng kalikuan. Sa inyong palagay, may katwiran ba ang Diyos na ipahayag ang kanyang puot laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng tao? Ayon kay Apostol Pablo, oo, may katuwiran ng Diyos at nararapat lang na kanyang ipahayag ang kanyang puot laban sa kasamaan at kalikuan ng tao. Hindi lamang sa dahilang gumagawa ang tao ng kasalanan, kundi dahil sa kanilang sinasawata o pinipigilan ang katotohanan sa pamamagitan ng kanilang kasalanan. Ang ibig sabihin, nahirapang lumitaw at lumaganap ang katotohanan ng Diyos dahil sa ito'y tinatakpan at tinahadlangan ng kasalanan ng tao. Ang buong puot ng Diyos ay mahayag balang araw sa huling paghuhukom. Subalit ang puot ng Diyos ay naahayag na ngayon sa pamamagitan ng paghaya o pagpapabaya niya sa mga tao upang magpatuloy sila sa mas grabe pang mga kasalanan. Pag-aralan natin ang sinasabi ng Roma Kabanatang isa, mga talatang dalawampu't apat, dalawampu't lima at dalawampu't anim. Kaya't hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang maruruming pagnanasa hanggang sa hindi na nila mapigil ang paggawa ng kahalayan sa isa't isa. Tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang lumikha, na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen.
Dahil dito'y hinayaan sila ng Diyos sa mahahalay na pagnanasa. Ayaw nang makipagtalik ng babae sa lalaki ayon sa likas na kaparaanan at sa halip ay sa kapwa babae sila nakikipag-ugnayan. Kaagapay, ilarawan natin sa ating isipan ang tatlong magkakasunod na bakod. Ang tatlong bakod na ito ay simbolo ng mga kautusan ng Diyos at ang ministeryo ng Espiritu Santo at ng mga lingkod ng Diyos. Kapag patuloy at pilit na sinusuway ng makasalanan ang mga kautusan ng Diyos at binabalewala ang tawag ng Espiritu Santo at ng mga mensahero ng Diyos, ano ang gagawin ng Diyos? Darating ang araw na aalisin ng Diyos ang bakod at pababayaan na lang ang makasalanan na tuloy-tuloy sa kanyang pasama at pasamang kasalanan hanggang siya ay tuluyang mapahamak. Ang paglapastangan laban sa Espiritu Santo ay ang patuloy na paglaban at pagtanggi sa panawagan at paalaala ng Espiritu Santo. Ano pat isang araw ay magsasagawa na ang Espiritu Santo at tatahimik na lang siya ng lubusan. Sa sandaling tumigil na ang Espiritu Santo sa pagtawag sa tao, ay wala nang pag-asa ang taong iyan na makapagsisi pa siya. At kapag hindi na siya makapagsisi, wala na siyang pag-asang mapatawad o maligtas man. Dahil dito, ano ang paalaala ng Diyos sa atin? Napakadilim, karumal-dumal ang mga kasalanang nakalista sa bahaging ito ng Roma Kabanatang isa, mga talatang labing walo hanggang tatlumput dalawa. Subalit ito ang dahilan kung bakit dumating si Kristo sa daigdig, upang tayo ay kanyang iligtas sa kaparusahan at kapangyarihan ng kasalanan. Ang Diyos ay nananawagan sa atin ngayon. Sino ang hindi pa nakatitiyak ng kanyang relasyon sa Diyos? Sino ang hindi nakatitiyak na mayroon na siyang kapatawaran mula sa Diyos? Sino ang wala pang katiyakan ng buhay na walang hanggan? Kaagapay, huwag kang mag-atubili, huwag kang magpabaya. Huwag mo nang ipagpabukas pa ang paglapit sa Diyos. Pakinggan ang babala ng Biblia sa mga talatang ito.
Ikalawang Korinto, Kabanatang anim, talatang isa at dalawa. Yamang kami magkakasama sa gawain ng Diyos, nakikiusap kami sa inyo na huwag ninyong sayangin ang kagandahang loob na ibinibigay sa inyo ng Diyos, sapagkat sinasabi niya sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita. Sa araw ng pagliligtas, sinaklolohan kita, ngayon na ang kaukulang panahon. Ito na ang araw ng pagliligtas. Mga Hebreo, Kabanatang tatlo, mga talatang labindalawa at labintatlo. Mga kapatid, ingatan ninyong huwag magkaroon ng sinuman sa inyo ng pusong masama at walang pananampalataya na siyang maglalayo sa inyo sa Diyos na buhay. Sa halip, magpaalalahanan kayo araw-araw habang ang panahon ay matatawag pang ngayon upang walang sinumang madaya sa inyo ng kasalanan at sa gayoy maging matigas ang puso. Kaagapay, lumapit ka na sa Diyos. Ngayon din. Tatapusin natin ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng isang ilustrasyon. Sino sa inyo ang may karanasan sa mountain climbing o pag-akyat sa mga bundok? Sabi nila, kung aakyat kayo sa mga bundok ay dapat ninyong tandaan na mayroong tinatawag na point of no return, punto o lugar ng walang balikan o bawian. Ang ibig sabihin nito, ang mga bundok ay may kurbada o curve. Kung ikaw ang mountain climber at gusto mong bumaba para makita ang tanawin o yung view, siguraduhin mo na huwag kang lumampas sa point of no return. Ito ang lugar kung saan ang puwersa ng gravity ay mas malakas kaysa puwersa ng umaakyat. Kapag lumampas ka sa point of no return, tuloy-tuloy na ang iyong pagkahulog. Ito ang warning o babala ng Biblia. Ang kasalanan ay mayroong point of no return. Kung patuloy kang nagbibingi-bingihan sa panawagan ng Espiritu Santo, mag-ingat ka na huwag kang lumampas sa point of no return. Hindi mo alam kung sa sandaling ito, ito na ang huling panawagan ng Diyos sa iyo. Kaya isinasamo ko sa iyo to ngayon, kaagapay. Huwag nang ipagpabukas ang iyong pagbabalik loob sa Diyos. Ngayon ang oras ng kaligtasan. Ito ang araw ng pagbabalik sa Panginoon. Kaagapay, maaari mong gawing personal na panalangin ito habang ikaw ay sumusunod at nagsasabing, Panginoong Diyos, ako po ay nagpapakumbabang umaamin na ako po ay makasalanan at ako ay humihingi ng iyong kapatawaran. Patawarin mo po ako, Panginoon. Tulungan niyo po akong mamuhay ng sang-ayon sa inyong kalooban. At sa oras na ito, binubuksan ko po ang aking puso at inaanyayahan kitang pumasok upang maging aking Panginoon at aking sariling tagapagligtas. Isulat mo po, Panginoon, ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At dyan muna magtatapos, kaagapay, ang ating pagtalakay sa paksang may pamagat na Tagumpay Laban sa Masama. Muli, inaanyayahan kita sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.